Sa tingin mo, ginawa po ito para protektahan ang mga kaalyado?
Well, the thing kasi is it's within his power, no? It's within his constitutional mandate, no, to appoint these people. Pero kasi ang problema rito yung mga instrumentalities na hinayaan nila na mangyari to eh, no? Halimbawa, itong Judicial and Bar Council, alam mo na na merong kaso itong si Secretary Boying Remulla, you still have him in the short list of candidates. Siyempre, kung ano yung nasa shortlist ng JBL, di ba? Ng JBC, yun yung pipilian ng Pangulo. Eh, nandun yung pangalan ni Remulla. Eh, sino ba bang pipiliin niya dyan? Naturally, yung isa sa kanyang pinagkakatiwalaan na talagang susunod sa kahit anong iuutos niya, none other than Boying Remulla. No? So, I think it's imperative na tignan din natin, hindi lang naman yung Pangulo mismo, no, kundi yung mga iba't ibang instrumentalities na hinayaan nila na magkaroon ng ganitong pagkakataon yung Pangulo na gawin yung gusto niya para masunod yung kanilang playbook, no. So, yun nga, na lumalabas parang even the judiciary is already under the whims of the president at the moment, no. Wala na tayong pagtatalunan sa Congress kasi both houses kontrolado rin naman niya. And ito nga, executive, syempre nasa kanya yung mga yan. Ano? So, including the ombudsman right now. Kumbaga nag-spill over na yung kanyang kapangyarihan all the way to the judicial level. So, kapag ganito katindi yung saklaw ng kapangyarihan ng Pangulo, no, ano bang aasahan natin na magyayari dito sa napakalaking issue na to, no? So, kaya nga yung mga panawagan halimbawa ni Representative Kiko Barzaga ng People Power, I think it's really more of a desperation on his side, no? Desperation because alam niya na kung aasa lamang tayo dito sa mga legal instrumentalities ng ating pamahalaan, sa mga ahensya ng pamahalaan, na gawin itong kanilang trabaho para masiguro na may hustisya tayong makukuha dito sa napakalaking katiwalian na to. At nararamdaman niya na hindi mangyayari yon. And the only way by which we could get the justice that we so deserve and that we are so longing for is by an extrajudicial and extra constitutional means. And of course, that could be done through people power. I think that is what Representative Kiko Barzaga is trying to arrive at, because nakikita nga niya na wala tayong pupuntahan eh.
Tungkol po sa pahayag ni Vice President Sara Duterte na Pointless na o wala nang saysay. Ito nga panawagang Marcos resign, na panawagan nga po ng iba't ibang grupo na nakikita po natin, napapansin natin ngayon, Professor. Ano po ba ang dating para po sa inyo kaugnay po sa pahayag na yun ng Vice President?
Well, basically, I think I will have to agree with that. No? Binabanggit naman ng ating ikalawang Pangulo rito na nasa DNA, <laughs> no, ng ating Pangulo yung sabihin na nating kapit ko doon sa pwesto, no? At kahit sabihin na nga ng ilang mga sektor na siya ay mag-resign, malabo, no, na siya ay magbibitiw, no? Dahil unang-una, kapag nangyari ito, I believe it will open a lot of floodgates, no, na siya ay talagang lalong makasuhan at lalong magkaroon siya ng ano, no, lalong mawawala yung kanyang immunity from suit, no? Kasi right now, while he is the president, meron siyang tinatawag na executive immunity, no, from any suit, whether administrative or criminal or whatever it is, no, unless of course he will be impeached, no. So I think resigning is not something that he is going to do, no, even if, no, ipanawagan pa ito ng ating mga kababayan, and notwithstanding the fact, no, na ito kasing Marcos resign, eh sa tingin ko ha, hindi talaga siya umaalingaw-ngaw sa lahat ng sektor ng ating lipunan dahil may mga, sabihin na natin, may mga puwersa na hindi ito pinapanawagan, lalong-lalo na halimbawa yung mga progressives, yung mga liberals, no, yung mga pinklawan, yung mga dilawan, hindi nila magawang isigaw yung Marcos resign dahil alam nila na kapag bumaba si Marcos, ang papalit ay yung Duterte, no. So para sa kanila, mas matindi yung galit nila sa mga Duterte kaysa doon sa pagmamahal nila sa bayan, ano. And I think they will never ask for Marcos to resign, no. Kaya nga parang ang nangyayari nga rito, no, para bang mas pipiliin nilang kampihan yung Marcos, no, na sa kasaysayan naman eh, matagal na nilang kalaban, matagal na nilang katunggali, ano, pero dahil nga sa ayaw nila na ang maging pangulo ay isang Duterte, mas pipiliin nila na ganon ang magiging kahinatnan, ano. So medyo ano, no, medyo hati talaga pagdating dito sa Marcos resign. And I agree with the Vice President na hindi ito gagawin ni Marcos. I think it's not really in his character to actually do that. <laughs>
Po, anong tingin po ninyo magiging implikasyon naman po ng pahayag na ito ng Vice President doon naman po sa mga grupong kontra Marcos at mga kaalyado po ng mga Duterte?
Well, basically, I think para sa akin naman, ano, if everything will go well and hindi matutuloy yung mga plano nitong administration na to na hindi makatakbo si Vice President Sara Duterte sa 2028 elections, I think wala naman sigurong magiging hadlang, no, doon sa kanyang eventually pagiging Pangulo come 2028, no. So that is something that I think we just need to wait for. We need to be very vigilant, no, para nga masiguro na itong mga ploy, no, itong mga plan of actions, no, laban sa ikalawang pangulo eh hindi magmaterialize, no, kasi kitang-kita naman natin, ano, kitang-kita <laughs> naman natin yung playbook ng administration. Imagine, kakaupo pa lamang ni Ombudsman Remulla, ang unang-una niyang gustong tignan eh yung SALN ng ikalawang pangulo, no, when in fact ito yung napakalaking problema ng flood control, ito yung napakalaking problema nitong corruption na nasa ating bayan ngayon, na ito sana yung gusto ng ating mga kababayan na pagtuunan ng pansin, ano? Pero ang talagang attention at focus pa rin nitong ating manhid na pamahalaan eh nakatutok pa rin dito sa ating ikalawang pangulo, which I believe is very ano, no, very parang insensitive masyado itong gobyerno na to doon sa hinaing ng ating mga kababayan. So sana yung mga supporters ng ating ikalawang pangulo, I think they just need to be very vigilant, they need to be observant, and they just need to be supportive pa rin dito sa ikalawang pangulo, because kung ito naman yung decision ng ating ikalawang pangulo, I think there's a wisdom behind it. And I know definitely she understands what she is also talking about.
Meron mang dapat ipanawagan yung mga Duterte supporters at iba pang mga grupong sumusuporta nga sa mga Duterte? Prof, sa halip na Marcos resign, ano ba dapat yung magiging panawagan nila o naratibo kaugnay na rin po doon sa pahayag ng Vice Presidente?
Para sa akin kasi, no, if it's not Marcos resign, at least, no, at the very least, eh mapakulong itong mga ano, no, itong mga talagang mastermind nitong flood control scam na to, no, nitong fiasco na to. And siguro kung hindi man talaga yun nga, hindi man mag-resign itong si BBM, no, eh sana gumulong kung sakali yung impeachment laban sa kanya, no? Although we know for a fact na medyo mahirap din itong mangyari because matindi yung kanyang mga kaalyado dito sa Kongreso, no? Pero if you try to look at it, the people are the one who is, directly electing this congressman, no?
And if many of them will seek for re-election come 2028, which definitely they will, no? If they will be in support of this call for an impeachment against the president, then I think they need to listen to their constituents. Otherwise, they may lose their political capital come 2028. No, they may not be elected. No, so siguro mas politically mas magkakaroon ng traction if we will be shouting yun nga, yung impeach BBM or yun nga, no, at least yung kanyang mga galamay niya, no, na talagang mga arkitekto itong malawakang katiwalian na to, no, at least mabigyan talaga tayo ng hustisya rito na maghimas sila ng rehas na bakal sa matagal na panahon. And yun nga lang, medyo it's the opposite of what we're seeing, no, at the moment, because instead na i-prosecute at instead na gawin natin yung naayon sa kagustuhan ng taong bayan na sila ay ipakulong at sila ay managot, eh mukhang sila pa yung gagawing bayani dito ng ating pamahalaan by turning them into state witness. And it's only in the Philippines na nangyayari to, no? <laughs> At malawakan talaga yung panloloko sa taong bayan, and I really don't understand why they are really angering the people. So siguro nakikita nila na hindi pa sapat yung galit ng mamamayan, nararamdaman nila na kulang pa yung kanilang yung pambubuyo nila sa taong bayan, and siguro later on mas dadagdagan pa nila to para talaga sumabog na yung taong bayan sa galit.